Panahon ng Mga Mangingisda. Kwento ni Jennifer Roxanne S. Daez. Guhit ni Ivan Reverente. Ang init! Ito ang una kong napansin pagbalik namin dito sa Palawan. Kauuwi lang namin mula sa Australia matapos magtrabaho ni tatay bilang nurse sa loob ng walong taon. Baby pa ako nung huli akong nandito. Heto na pala ang anak ni Mang Jun! Bati nila kay tatay. Mukhang kilala nila si Lolo. Ang kwento sa akin ni tatay ay tinuruan sila ni Lolo na mangisda. Ibang-iba to sa aking kinalakihan. Sa huli pa ang pasukan sa eskwelahan. Sabi ni tatay ay marami kaming makikita at gagawing bago rito. Ano kaya ang pinagkakaabalahan nila araw-araw? Buong taon kayang napakainit? Mabuting isulat ito! Bukang liwayway pa lang ay pumapalaot na sina Lolo para mangisda sa Spratly Island. Nakapagpapatuyo sila ng mga nahuling isda dahil sa tindi ng araw. Nagsimula na ang pasukan sa eskwelahan. Sina Lolo ay nangingisda sa mga ilog dahil mas tumataas raw ang tubig at maraming isda ang nahuhuli rito kapag maulan ng panahon. Pagsapit ng Agosto, mas naging malakas ang mga pag-ulan at minsan ay hindi kami pinapapasok sa eskwelahan. Nililigpit lahat ng mga bangka at nag-iikot sila tatay sa mga bahay na maaaring mangailangan ng tulong. Mas maigi na ang panahon ngayong buwan. Dahil hindi mainit, mas matagal na nakapangingisda sina Lolo sa dagat. Mas komportable rin kaming nakapaglalaro sa labas at nakatutulong sa gawaing bahay. Mukhang ito ang paborito kong panahon. Ang lamig ng simoy ng hangin! Hindi ito kasing lamig ng nyebe. Pero sariwa ang hangin, lalo na't malapit kami sa dagat. Hindi nga lang pumapalaot sina Lolo dahil pwedeng maanod ng hangin ang bangka. Napakabilis lumipas ng unang taon namin dito sa Palawan. Ngayon, alam ko na ang iba't ibang uri ng panahon at totoo ngang maraming pwedeng gawin at matutunan dito. Isa na rito ang pangingisda.